Welcome po sa programa. Sa <laughs> programa to sa ating Wheel of Fortune. <laughs> Kung ano naman kasi sasabi ko na. Ito, mag-enjoy kayo kasi mga kasama nyo ang maglalaro. Ha? Kasi isa pa pala, kita nyo, nakalimutan na yung bagyo. Nakalimutan na yung pagtulong doon, di ba? Puro ano kasi. Awa, no? Lilipat na ako ng ano. Lilipat na ako ng lugar. Sa kapitbahay namin. <laughs> Tahimik doon. Ano? Pag mabilis tayo matapos, kasi may 200,000 tayo sa Willie, sa ano, Spin a Wil. Kung sakali, di ba? Tama. Ngayon, kung meron pa tayong oras, pwede ako mag-hep hep hooray para maging masaya. O, bilisan na natin to. Bilisan na natin to. O gusto, tapusin na natin to. Wala na. <laughs> Ang mga maglalaro po sa Wheel of Fortune ay...
Eto, tawagin na natin ang unang grupo, ang Team Dasurv! Christy, Mark, Edlin, pasok! Nako, nako, lalaban din ang Team Bubbly! Jean, Justin, Team, pasok! Hindi naman magpapatalo ang Team Mumshies, Grace, Jackie at Rain, pasok!
Malalaman natin kung sino sa kanila magiging champion sa Wheel of Fortune bago lahat. Okay, magpakilala muna kayo.
Magandang gabi po! Christy Briones ng Barangay Santo Niño, Naujan Oriental, Mindoro, ang Sumbangers!
Galing ng Oriental Mindoro. Okay, next.
Ako nga pala si Denmark Mendoza, ang pahinante ng Caloocan City!
Susunod.
Magandang hapon po. Ako po si Edlin Lapus, madiskarting nanay ng Zaragoza, Nueva Ecija!
Hoy, kababayan natin. Sila po ang Team Dasurv. Ano mga pangalan?
Ito ang kanilang pangalan, Christy, Mark, Edlin!
Okay, ano pa? Ito maganda. Ang kanilang pong talent, kakaiba. Sila po ay tutula. Pakinggan po natin ang Team Dasurv.
Dahil sa'yo, ako'y di makakain, di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y maging katulad mo na may
Pusong bato, tulad mo na may pusong bato.
Ganda. Thank you very much, team!
Yay! Dasurv!
Aba, ang ganda ng tula nyo, ha? <laughs> Dahil dyan, meron kayong 10,000!
Yay!
O, di ba? Buena mano, magpakilala ng Team Bubbly. Go!
Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Christine Joy Castro, ang online seller ng Pilar Bataan!
Ano, Pilar Bataan.
Yeah!
Sunod.
Ako po si Jane Salazar, ang proud mananahi ng Barangay Pansinao, Candaba, Pampanga!
Yeah!
Bo, malalayo ang lugar natin, ha? Ha, merong Oriental Mindoro, merong tiga saan, ano? Bataan.
Bataan.
Tapos, ano? Saan kayo? Nueva Ecija. Ayun nga, sinabi ko, nanay. Saan ba? Sabi ko lang. <laughs> At ito naman, go!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Justin P. Sebastian, SK Chairman ng Barangay Pugonsili, Aguilar, Pangasinan!
Hoy! Wow! Grabe itong mga bisita natin ito. Pag ganyan po ang mga bisita, medyo malayo, malayo, medyo malaki bigayan yan. Malalaking jacket, double XL, double XL, okay? Ang talent ng mga Team Bubbly ay...
Sasayaw po.
Aba, sasayo, tingnan po natin ang Team Bubbly, go!
Yeah!
<laughs> Oh!
But the rivers of
Woo! <laughs>
where we sat down, yeah, we will remember Zion. By the rivers of yeah, sat down, yeah, we will remember Zion. One
Woo! Galing ah! Sino namili ng music na yan? Sila kayo? Ikaw, alika, alika. Dito lang, dito. Huy! <laughs> SK yan, ha? Oh. Ano ibig, ikaw ba ay SK?
Yes po. Kasalukuyan po ngayon po.
Okay, ilang taon ka na?
20 po. 20 years old po, Sir Wil.
So ikaw ay isang SK.
SK Chairman po.
Chairman.
Yes po.
Oh, Mr.
First time namin, sir.
Chairman? Mr. Chairman, excuse me. <laughs> Well, I just like to ask the chairman that in this event of what's going on with the country, Mr. Chairman, <laughs> sino, anong title ng kantang yon?
Rivers of Babylon po, Sir Wil.
Ganda, ha?
But the rivers of where we sat down, yeah, we will remember The rivers of
Oh! Di ba? Woo! Ayan, una nyo, oh. Yan. Yeah! Camera 7, yan. Oh! Oh! Alam niyo ba kung ano ibig sabihin ng SK?
Yeah.
Bubulong ko sa'yo. <laughs> Dahil dyan, meron kang 10,000!
Yes!
Masaya tong Wheel of Fortune talaga, ano? Kaya tinanggal ko muna yung mga drama-drama. Malungkot na nangyari sa bansa natin. May drama pa. May mga pagsubok, di ba? Puro saya muna tayo. Puro saya.
Yeah.
Thank you very much, ha? Galing ng music niya, no? Okay.
But the rivers of
Masyado ka nang overexposed. <laughs> Baka manalo ka ng ano, kapitan, ha? <laughs> Eto, susunod na grupo.
Ang Team Mumshies!
Mga Mumshies! Si ito, Nay, ayun po ang camera. Go!
Magandang hapon po!
Hapon.
Grace Aniban, proud to be Tagaluto ng Barangay 180, Caloocan City!
Oy! Caloocan. Susunod.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Jacqueline Amancio, ang nail technician ng Angat Bulacan!
Angat Bulacan. Grabe, ang daming bisita ng Angat Bulacan, ha? Direk, pakita natin. Direk, okay. Ayan, oh. Ganda, eh. Nakikita kayo sa camera, oh. Dami niyo pala. Ilan kayo? Ilan ho kayo? Ilan?
50 po.
50!
Wow!
Aba, dapat may bonus yan.
Yes!
50 daw eh, hindi lang 40. 40 lang, sinungaling ka. <laughs> Ikaw ha? Gusto mo makakuha ng pamasahe malaki ha? Ha? Alam mo, may tigabilang kami dito. Abe, kwentado namin ng mga bawal pumapasok dito. Okay lang. Next, nine.
Magandang hapon po. Ako po si Lorena Laguerta, may-ari ng Sari Sari Store San Pedro, Laguna!
Wow! Up, San Pedro, Laguna! Yan. Okay, kamusta? Ay, welcome. Magkano yan? Aliyah, Nay, magkano yan? Binibenta ba sa labas yan?
Yes!
Magkano to?
50 pesos!
Like, pakita mo nga, ayan. Pakita mo. Grabe, ang daming kumikita sa labas. Ayan, oh. Yan po, yung mukha ko. Pinakikinabangan niya yung mukha ko.
Ang cute!
<laughs> Cute nga eh. Magkano? 50 pesos po ito?
Opo.
Ay, thank you. Binili niyo. Souvenir yan, ha?
Souvenir po! Souvenir!
Ang cute, oh. Direk, pakita mo close up, mga pakita natin.
<laughs> May Santa hat ko, Wil.
Oo.
Ang cute!
Sino nagbebenta sa labas? Sino?
Hindi po namin kilala, Kuya Wil.
Ano sabi? Paano siya nag-aalok? Oh, ano sabi?
Bumili na po kayo nito. Si Si Wil, maganda at
Really? Okay. Sige. Papapray kita, Lord. Sana maging maayos ang kanyang kaisipan. <laughs> Okay. Ayan. Hindi, maganda yung maraming kumikita sa show na to. Ah, yung mga ganun ba yun? Malaking tulong na yan. Okay, ano ang talent?
Sasayaw!
Ano pa nga ba? Team?
Mumshies!
Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me in the morning.
Oo.
Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me in the daytime. Kiss me, kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me real tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, with all your might.
Thank you very much, the Mumshies! Dahil dyan meron kayong 10,000!
Yay!
Yan, lahat, pampabuenas. O, kita mo, dito ho, pag nagdesisyon kami, meron kagad. Pakita mo yung naka-jacket natin mga fans club. O yan, pakita mo direct.
Yes!
Lahat. Ganda, oh, bagay sa inyo yan. Ganda, di ba? Pampalamig yan. Galing pa sa ano yan, ibang bansa. Pinagawa ko sa ibang bansa yan. Tingnan yung mga bulsa, tingnan yung mga bulsa. Surprise, surprise. Tingnan yung mga bulsa. Wala, walang laman. Wala talagang laman yan. <laughs> Sa Pasko na. Good luck sa inyo. Eto kung sino una makakuha ng 5 puntos. Ang title ng mga kanta importante. Pag walang S, dapat walang S. Pag may S, dapat may S. Tatandaan nyo, tatlo lang kayo dito ngayon. Ang bawat grupo, 1 milyon. 1 milyon ang pwedeng mapanalunan. O ulitin po namin, ang programang ito ay live. Hindi kami nakatape. Live po tayo. Kaya yung mga gustong manood, dapat dito kayo manood. Dahil ito po ay may chance kayo matawagan at manalo kayo mamaya. Kaya kamay sa mga puso!
Song Tanong!
Titibo, tibo.
Go, go! Tama, tama!
Titibo, tibo.
Dali, dali. Huwag niyong harangan eh. Ba't yung kakampin niyo yan eh? Ano ka mo?
Tibo, titibo, tibo.
Dahan, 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 dahan. Dahan, dahan. T.
Titibo, tibo.
Lakasan mo.
Titibo, tibo.
Titibo, tibo. Tama bang titibo, tibo? Correct!
Yes!
Okay, yan. Meron kayo kagad 1 point. Oo. Tama yun. Huwag niyong pigilan. Eh. Alam niya eh. Kamay sa puso. First to get 5 points.
Song Tanong!
Panahon na para magsaya.
It's wrong. Okay, I'm sorry. Meron kayong chance mag-steal. Quiet. Kamay sa puso. Title ng kanta. Pwede yung kantahin. Pwede yung kantahin para matulungan sila, ha? Kailangan may music.
Music!
Title, title.
Tayo'y magsaya.
Mali! Meron kayong chance for 1 point, ha? Pwede na. 5 seconds. Go! Title. Kanta! Yan.
Ayon na
Ano, ano? Go, 5 seconds.
tayo na't magsaya.
Ay, mali. Sikat na sikat na siyang pagkita. Ang tamang sagot ay bonggahan!
Bonggahan! Para magsaya, nila sa problema. Para sumigla, rock and roll hanggang umaga.
Oh! Dapat yan ang kinakanta lagi para masaya. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Go!
Dahil mahal kita, mahal kita.
Dahil it's wrong. Meron kayong pwede kayong mag-steal. Okay, hindi pwede magturo. Kamay sa puso!
Music!
Dahil mahal na mahal kita.
Dahil mahal na mahal kita. Tama ba yun? Correct! Okay. Ano score natin?
Meron ng 2 points ang Team Dasurv, 0 point naman ang Team Bubbly, at 0 point din ang Team Mumshies.
Wala pa bang nakaka 1 point? Wala pa? Kayo pa lang may puntos? Dalawa pa lang? Aba, ang galing ha. O, mga auntie. Mga auntie.
Mumshies.
Gising, Mumshies. Okay? Kamay sa puso.
Song Tanong!
Iingatan ka?
Tama ba ang iingatan ka? Yeah! Okay. May 1 point na rin ang...
Team Bubbly!
Okay, habol tayo mga auntie. <laughs> Pwede pa. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Go! Title.
Di bali na lang kaya! Di bali na lang.
Title! Ang sabi mo, di bali na lang kaya. Tama ba?
Correct!
<laughs> Galing! Pinepegi ko lang kayo eh. <laughs> Kamay sa puso! Ang ating score?
Team Dasurv 2 points, Team Bubbly 1 point, at Team Mumshies naman 1 point.
First to get 5 points. Ito ng ating
Song Tanong!
Go! Pwede.
Magkayakap sa dilim.
It's wrong. Meron kayong chance mag-steal, ha? Okay. Okay, meron kayong steal. O, walang turuan, walang turuan. Bawal yan. Madidisqualify. Kamay sa puso. Pag may music, pwede na mag-swipe, ha? Pag may music.
Music!
Go.
Yakap sa dilim!
Ha? Yan, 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 siya sumagot.
Yakap sa dilim!
Tama ba yun? Yeah! Okay! Wala yung mga lugar to, kaya ang ganda ng labanan eh, no? San Pedro Laguna, Oriental Mindoro, kamay sa puso! Ang ating score ay?
2 points ang Team Mumshies, 2 point din ang Team Dasurv, at 1 point naman ang Team Bubbly.
Good luck! Here we go!
Song Tanong!
Go!
Mr. Disco!
Ah! <laughs> Wrong. Meron kayong chance mag-steal. Makinig mabuti. Pahinga muna kayo. Sayang. <laughs> Yung mga kasama nyo, nagisigawan. Bigla napaupo. Kamay sa puso!
Music!
Dali! Go!
Bumakaday.
Sabi niya, bola ka, day. <laughs> Meron kayong chance, nag-steal, ha? Pwede, sandali. Meron kayo, huwag kayong magmadali. Music! Title! Go! Naging pelikula ni Miss Nora Aunor. Ayun, alam niya, alam niya. Ay, naku! Tamang sagot ay...
Ani Batong Bakal!
Hot dog! The OPM, talagang OPM hot dog. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Mike, Mike po.
You light up my life.
It's wrong. Meron kayong chance, makinig mabuti. Kamay sa puso. Tulungan kayo.
Music!
Wala pa kayong music. Kayo na still. Sabi ko, kailangan may music. Meron kayong chance. Makinig mabuti. 5 seconds. Go!
Unang halik.
Ha?
Unang halik.
Dapat may kasama yon. Ang tamang sagot ay tamis na unang halik.
Tamis ng unang halik.
Alam ni nanay eh. Okay. Mag-usap-usap kayo. Huwag niyo siyang pangunahan para may team kayo, ha? Hindi bale, score natin.
2 points ang Team Mumshies, 2 points din ang Team Dasurv, at 1 point ang Team Bubbly.
Good luck sa inyo. Here we go. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Go.
Pamela 1.
It's wrong. Okay, kamay sa puso. Still tayo. Kailangan merong music, ha, na nadidinig. Hindi yung music na sinabi namin. Music na nadidinig.
Music!
Pamela Melawan.
Pamela 1, Pamela Mela 1. Okay. <laughs> Mali. Makinig mabuti. Ito na yung chance nyo. Sayang to. Meron kayong 2 points, ha? Makinig mabuti. 5 seconds. Music!
Pamela?
Pamela! Tama ba ang Pamela?
Correct!
Woo! Nako, nako. Masaya to. Di bale, okay lang. Leading na po ang Team Mumshies. Sila ngayon ang umangat. 3 points. Dasurv 2 points. At syempre, yung Bubbly, Team Bubbly, may 1 point naman. Hindi pa tapos ang laro. Meron pang chance ang lahat. Kamay sa puso.
Song Tanong!
Ako ay may lobo.
Lubo?
Ako ay may lobo.
<laughs> Tama ba yun? Correct! Okay, masaya to. Ah. I like this game. I like this game, ha? Masaya ang lahat. Ang score natin,
Ito na nga, Team Mumshies 3 points, Team Dasurv at Team Bubbly naman 2 points.
maganda. Halos pantay pa naman, eh, ha? May lamang lang sila isa. Pwede ba kayo humabol? Kamay sa puso.
Song Tanong!
Paano kaya?
It's wrong. Meron kayong chance na mag-steal, ha? O, makinig mo tayo. Pwede nyo kantahin. Kamay sa puso. Pahinga muna po ang Mumshies. 5 seconds to answer. Kailangan may music.
Music!
Ibang-iba ka na nga.
It's wrong. Merong chance. <laughs> Nasa pala. Kanina ka pa daw. Kanina ka pa. Pwede. <laughs> 5 seconds. Okay. Music. Go!
Ibang-iba ka na ba?
Sumobra ka, sumobra din kayo. Ang tamang sagot ay...
Ibang-iba ka na.
Hindi bale, hindi bale. Siyempre, nakakalito talaga yan. Kamay sa puso!
Song Tanong!
Ulan.
Ha?
Ulan.
Wala nga ang ulan ngayon eh. <laughs> Ulan! Correct! Abaw, mahabol ha. Ano score natin, Almira?
3 points ang Team Dasurv, 3 points din ang Team Mumshies, at 2 points ang Team Bubbly. Maganda ang laban.
Ganda, ganda labanan. O, concentrate. Kamay sa puso! Eto, bago to. You have to concentrate. Pakinggan nyo to. Pero, alam na alam nyo to. Bagong-bago to. Ah, pa, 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 ah, pa, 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 ah, ah.
Apat sa...
<laughs> Pakinggan nyo mabuti. 5 seconds lang, ha? Pag sumagot.
Song Tanong!
Bahay ko!
Sino ba?
Bahay Kubo.
Bahay Kubo. Tama ba ang Bahay Kubo?
Correct!
Okay, maganda laban na to. We have a triple tie.
Yes!
3 points, 3 points, 3 points po silang tatlo. Oh, ganda ng labanan. Abababahay kubo, abababahay kubo. Kamay sa puso! Masaya to, masaya. I like this.
Song Tanong!
Esperanza!
Ang sabi ng Mumshies, Esperanza. Nagkaroon ba ng teleserye ng Esperanza? Nanonood! Tama ba Esperanza? Correct!
Sa'yo, oh! Mga taga Bulacan, oh! Woo! Oh! Ala ka nanonood ng PBA, PBL, UAAP.
Yeah!
Ganun ang labanan dito ngayon. Ganun ang labanan, mga kababayan. Ito maliit naming Wil to Win Coliseum.
Yeah!
Okay. 4 points na kayo. Isa na lang. Kamay sa puso. Ako, dali nito, ang dali nito, ang dali nito. <laughs> Galingan nyo. Mabilisan yan.
Song Tanong!
Patay! Ayan na.
Kaibigan lang pala.
<laughs> Mali po. <laughs> Meron kayong chance, ha? Pahinga muna. Kaibigan lang pala. Kamay sa puso.
Music!
Go! 5 seconds. Pagawad.
Dahil mahal kita.
Ako. Pag tama kayo, okay, o wala, wala, 5 seconds. O mag-concentrate kayo. Music!
Tell me.
Ha?
Tell me.
Tama ba? Tell me!
Correct! Yes! Humahabol!
<laughs> Ganda na lang. Nag-i-enjoy ako sa labanan na to. Grabe ang labanan. O, tie na kayo. 4 points ang Mumshies. 4 points ang Team Dasurv. Meron kayong 3 points. Pwede ba, ha? Para masaya, hanggang 100 na tayo. <laughs> Hanggang isang linggo tayo dito. Eto na, good luck. Uulitin ko. Pag tama kayo, jackpot round. Pag tama kayo, jackpot round. Hindi pa tapos ang laro. Hindi pa tapos ang laban. May chance pa kayo. Kamay sa puso!
Song Tanong!
And I am telling you.
And ano? Ano?
And I am telling you.
Dali, ano? Klaro, dahan-dahanin nyo.
And I am telling you.
So what you're telling me? Sino ba kasama mo? Dito? Baka taporakin kayo dyan. Baka taporakin kayo dyan. Baka taporakin. <laughs> Ang sabi na, and I'm telling you, tama ba?
Let's go! Halika po kayo dito sa harapan, ate. Ayan. Woo! Masaya ang lahat!
Sobrang na-excite sila, Inday!
Oo! At dahil dyan, congratulations, Team Dasurv!
Yay!
At dahil dyan, kayo ang bibida sa Pera o Kahon!
Yay! May chance kayo manalo ng 1 million cash! Kaya mag-isip-isip na mabuti kung anong kulay ang pipiliin nyo mamaya sa jackpot round!
Yes!